Mula sa pagiging Queen of All Media hanggang sa pakikipaglaban niya ngayon sa isang malubhang karamdaman, si Kris Aquino ay hindi lang naging bahagi ng showbiz kundi ng bawat tahanan ng mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng kanyang estado ngayon na halos araw-araw ay sinusubok ang kanyang katawan at kalooban, mayroon pa kayang lalaking muling tatanggap sa kanya? Sa dami ng naging relasyon niya noon, sino kaya ang may pusong balikan ang babaeng minsang minahal ng buong bayan? Ngayon balikan natin ang ilan sa mga naging lalaki sa buhay ni Kris. Sino ang tunay na nagtagal? Sino ang nagpaiyak sa kanya? At sino ang maaaring muling magmahal sa kanya sa panahong higit niyang kailangan ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. February fourteenth, isang araw ng pag-ibig para sa karamihan, pero para kay Kris Aquino ay may ibang kahulugan ito. Noon pa man, naging bukas na libro ang kanyang buhay pag-ibig at minsan na ring naugnay siya sa isang basketball superstar na si Alvin Patrimonio. Ayon sa ilang panayam, isa si Kris sa mga umamin na nagkaroon siya ng matinding paghanga kay Alvin. At kahit na hindi ito umabot sa seryosong relasyon, ramdam na ramdam ng publiko ang pagkakakrush niya rito. Ika nga niya, si Alvin ang kanyang first game. Ngunit sa likod ng lahat ng kilig, hindi ito naging love story na may happy ending. Habang si Kris ay abala sa showbiz at sa kanyang karera bilang Queen of All Media, si Alvin naman ay tahimik na nabuo ang sarili niyang pamilya. Sa isang panayam sa The Buzz, pinuri pa ni Kris ang asawa ni Alvin na si Cindy. Ani niya, "If there's one woman who has behaved with so much dignity through all this, it's Cindy." Ipinakita dito na kahit may konting kilig noon, ay marunong pa ring rumespeto si Kris sa mga boundary. Taong nineteen ninety-four naman nang malink si Kris kay Gabby Concepcion. Galing ito sa isang pelikulang ginawa nila kung saan nabuo ang chemistry sa harap ng kamera. Ngunit sa likod ng kamera, usap-usapan din ang namumuong ugnayan nila. Marami ang kinilig sa tambalang ito, lalo na't kilala si Gabby bilang isa sa mga matinee idols noon. Pero dahil sa maraming issue at intriga sa paligid ni Gabby, hindi rin nagtagal ang kanilang koneksyon. Isa pa sa mga naging makulay na bahagi ng love life ni Kris ay ang pagkakadikit ng pangalan niya kay Robin Padilla. Si Robin, kilala bilang bad boy ng Philippine movies, ay nagbigay ng kakaibang kilig sa mga fans. Ayon sa ilang source, si Robin daw ang tipo ng lalaki na kahit pa maraming babae ang nahuhumaling, kayang-kaya pa rin paikutin ang puso ni Kris. May mga lumabas pang kwento na nagpadala raw si Robin ng mga sulat at bulaklak sa kanya, mga bagay na tila galing sa isang pelikula. Sa mga panahong iyon, si Kris ay aktibong-aktibo sa showbiz. Iba't ibang proyekto, talk show at pelikula ang kanyang kinabilangan. Kaya't hindi nakakapagtaka kung bakit marami ang naaakit sa kanyang karisma. Ngunit sa dami ng kilig at saya, dumaan din si Kris sa maraming heartbreak.
Isa sa mga pinakamakabuluhang bahagi ng love life ni Kris Aquino ay ang naging relasyon niya kay Phillip Salvador. Sa isang interview noong two thousand ten, binanggit ni Kris na kahit may mga pagsubok sila bilang magkasintahan, hindi niya itinanggi na mahal niya si Philip noon. Si Josh, ang kanilang anak, ang siyang naging bunga ng pagmamahalan nila. Ngunit ayon kay Kris, bagamat naging totoo ang lahat, may mga bagay pa ring hindi nila napagtagumpayan bilang magpartner. Si Philip ay kasal na sa iba noong naging sila ni Kris, kaya't naging sentro rin ng kontrobersya ang kanilang relasyon. Hindi naging madali para sa isang tulad ni Kris, na anak ng dating Pangulo, na mapabilang sa ganitong klaseng usapin. Pero sa kabila ng lahat, pinili niyang itaguyod si Josh bilang single mom at iniwasan niyang magsalita ng masama laban kay Philip sa publiko. Sunod namang naugnay si Kris kay Vic Sotto. Ayon sa isang artikulo sa Yes Magazine noong two thousand three, inamin ni Kris na kahit never silang officially naging magkasintahan ni Vic, nagkaroon sila ng espesyal na koneksyon. Ngunit sa huli, sinabi rin niyang hindi naging practical ang setup nila dahil pareho silang busy at maraming responsibilidad sa buhay. Isang mas komplikado at makulay na bahagi ng love life ni Kris ay ang kanyang naging ugnayan kay Joey Marquez. Ang kanilang relasyon ay umani ng matinding atensyon mula sa publiko. Sa umpisa, tila masaya at bukas silang pareho sa isa't isa. Ngunit pagdating ng two thousand three ay lumitaw na ang mga problema. May mga allegation ng cheating at physical altercations at umabot pa sa punto na nagbigay ng public apology si Joey kay Kris. Sa mga sumunod na buwan, hindi na maikakaila ang bigat ng pinagdadaanan ni Kris at inamin din niya sa isang panayam na naging traumatic para sa kanya ang karanasan. Nang lumabas ang balitang nagkasakit si Kris at kinailangang makonfine, lalo pang lumala ang intrigang bumabalot sa kanila. May mga nagsabing mas naging malala ang sitwasyon dahil sa stress na dulot ng kanilang relasyon. Sa huli, nauwi ito sa tuluyang paghihiwalay. Pero hindi rito nagtapos ang mga hamon sa puso ni Kris. Noong two thousand five, naugnay naman siya kay James Yap, isang basketball superstar na mas bata sa kanya. Sa simula, maraming natuwa sa kanilang tambalan, lalo na tila natagpuan na ni Kris ang tahimik na pag-ibig. Ikinasal sila sa isang private ceremony at nagkaroon ng anak na si Bimby. Ngunit tulad ng mga naunang relasyon, dumaan rin ito sa matitinding pagsubok. May mga isyong lumabas na may ibang babae si James at sa kabila ng lahat ng pagtatangkang ayusin ang kanilang pagsasama ay nauwi rin ito sa hiwalayan. Pagkatapos ng kanyang naging hiwalayan kay James Yap, dumaan si Kris Aquino sa isang matinding emosyonal na yugto. Naging tahimik muna siya sa media, ngunit hindi rin nagtagal ay nagsimulang lumabas ang mga balita tungkol sa kanyang mga bagong relasyon.
Isa sa mga pinag-usapan ay ang close friendship niya kay Boy Abunda, na matagal na niyang best friend at confidant. Bagamat hindi sila naging romantically involved, malaki ang naging papel ni Boy sa pagbibigay ng suporta kay Kris sa mga panahong tila bumabagsak ang lahat. Sa pagitan ng two thousand six at two thousand seven, patuloy ang mga issue sa pagitan nila ni James. Bagamat may mga moments na magkasama sila bilang pamilya para kay Bimby, may mga ulat rin na may mga hindi pagkakaunawaan tungkol sa custody, finances, at mga past infidelities. Isa pang issue na lumutang ay tungkol sa prenup agreement nila na naging mainit na usapan sa publiko. Hindi kailanman naghain si James ng annulment, kaya't matagal ding natagalan bago naging malinaw ang legal na estado ng kanilang relasyon. Noong twenty twelve, tuluyan nang naideklara bilang null and void ang kasal nila ni Kris. Pagdating ng twenty fourteen, muling gumulantang ang pangalan ni Kris sa mga showbiz headline kung saan naugnay siya kay Herbert Bautista, ang dating mayor ng Quezon City. Sa loob ng tatlong buwan, naging maingay ang balita tungkol sa kanilang ugnayan. Sa isang episode ng Aquino and Abunda Tonight, kinumpirma ni Kris ang naging espesyal na koneksyon nila ni Herbert, ngunit agad din niyang nilinaw na hindi ito nagtuloy sa kasal. Sa isang blog post noong Pebrero twenty fifteen, naging emosyonal si Kris habang ikinuwento kung paanong humantong sa wala ang kanilang almost love story. Ayon sa kanya, mahalaga si Herbert sa kanya, ngunit hindi nila maibigay ang mga hinihingi ng isa't isa. Isa rin sa mga naging balakid ang kani-kanilang responsibilidad. Si Kris bilang isang single mom na iniisip lagi ang kapakanan ni Bimby at si Herbert bilang isang public servant. Noong Abril four, twenty fourteen, pinangarap nilang gawing opisyal ang kanilang relasyon, ngunit kinailangan nilang harapin ang realidad. Sa kalaunan, natutunan ni Kris na hindi lahat ng mahal mo ay makakasama mo habang buhay. Minsan, sapat na na naging bahagi sila ng isa't isa kahit saglit lang. Sa kabila ng lahat ng relasyon, pagkabigo at mga isyong kinaharap niya sa publiko, pinatunayan ni Kris Aquino na hindi siya basta-basta sumusuko. Nanatili siyang matatag para sa kanyang mga anak, sa kanyang pamilya at sa kanyang sarili. Sa bawat pagbagsak ay natututo siya. Sa bawat luha, mas lalong lumalalim ang kanyang pag-unawa sa pag-ibig at sa tunay na halaga ng sarili. Kung may isang bagay na paulit-ulit na ipinakita sa atin ng buhay pag-ibig ni Kris Aquino, ito ay ang katotohanan kahit ikaw pa ang queen of all media, hindi ka exempted sa sakit, sa pagkakamali at sa pag-ibig na hindi palaging nagtatagal.
Ngunit, paano kaya kung ang bawat relasyon na dumaan sa buhay ni Kris ay may epekto sa kung paano siya tingnan ng publiko ngayon? Ang mga nakaraan niya ba ay may epekto pa sa kung paano siya mamahalin sa hinaharap? O baka naman may pagkakataon pa na makakahanap siya ng tunay na pagmamahal at kaligayahan? Ano ang opinyon niyo? Kung kayo ang tatanungin, sa tingin niyo, may chance pa bang muling magtagumpay si Kris sa larangan ng pag-ibig? I-comment na ang inyong mga opinyon sa comment section down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang updates.